So, ayun, oh. Hmm. One month na naman, kaya magpapagupit tayo. Si Pare Nestor. Oh, haba na, oh. Dami kong puti nga, oh. Sabi ni nanay, kausap ko ng isang gabi, dami mo na palang puti, madami talaga. Shout out kay Bams, Ninang Merle, Mama Di Mosel, Mami Daisy, uh, Ate Twin, Team Georgina, Mama Di Mosel. Uh, shout out sa inyo at kay asawa ni Mekaniko. Mag-ready lang tayo, papagupit tayo. Mahaba na naman kasi buko. Oh, alam nyo, malaki katawan ko ah. <laughs> Yung manggugupit ka, malaki katawan. Oh, di ba?
Eh, sa asa na ngayon?
Yeah.
Si boss manager?
Ewan ko, baka ambutan na ng school. Mga ilang araw pa yan, mainit na mainit na yan.
Oo. Kalaban ako kahapon. Alas three forty, nasa baba na ako eh. Madaling araw.
Madaling araw?
Oo.
Bakit?
Naglinisan na lahat dyan.
Ah, oo nga, ano.
<laughs>
Ako, na, kahapon lang din ako naglinis ng mga tinubig ko.
Oo, tubig. Ibawa ko na sana ng tubig. Sina sinasadya ko na nga.
Eh, kung hindi ko to, kung hindi ko tutubigan yung mga tae ng kalapate. Ginawa ko na nga, pinusitsitan ko na doon sa taas eh.
Oh?
Para lumayas ka, kung hindi pa rin lumalayas.
Kagaya dyan.
Naglilinis pa nga lang ako ng sasakyan eh. Tinataihan na yung sasakyan. Okay lang sana kung sa likod, di makikita ni Amo. Ala, dito sa mismong daanan ni Amo eh. Sawa na daw yung mga nanonood sa akin sa mukha ko eh, hindi nila alam eh. Sawa na rin ako sa pagmumukha ko. <laughs> O ayan, katawan ko na unang tignan nyo. <laughs> Tulad kahapon, nagdalawang balik ako sa Benihana. Utos ni Awang. Ay, bali tatlo pala. Nung una nagpunta ako doon, sarado pa. five thirty pa daw ang bukas. Kaya umuwi ako.
Saan?
Sa Benihana.
Saan yun?
Doon sa amin doon. Yung nagbibigay sa akin ng mga kuan, mga retare-taso ng...
Ay, ng isda.
Kaya pala, oo, kaya pala hindi na siya makapagbigay sa akin ng mga retare-tasong salmon, lapu-lapu. Nawala yung cellphone niya. Ayun, kahapon, kinuha yung number ko. Chat kita, boss, pag uh, meron tayo. Itinapon lang namin eh kayo mga kadami. Lalo na eh kano nag-start yung Ramadan. Nung uh, una, sabi niya, kadami. Sabi niya, sayang. Gago ni Batad mo.
Hmm?
Malandi ang tawag. <laughs> Gago ni
Tangina yun.
Gago.
Naka, naka-live pa pala si ano.
<laughs> Nakatutok na nga sa kanya yung camera, hindi pa nakikita eh. Ang tawag ng mga, mga viewers ko kay, kung eh, kay Jan Jan.
Hmm.
Empoy. <laughs> Haba na kasi ng buhok eh.
Simple lang naman ata yung ano eh.
Hindi, oh, ganun, oo, ganun lang sa gupit mo.
Gupit niya eh.
Sa kanya dati.
Hindi.
Gupitan nga sa Friday, nahihiya siguro magsabi.
Padala mo na lang yung ano sa kanya.
Oo.
Ang razor niya.
Eh, kahit dun sa basketball, pagka hindi siya naglalaro, pwede mo siyang gupitan dun eh.
Hmm.
Nahihiya siguro ako. Hindi ko rin naman sinabi, binabanggit sa kanya.
Kagabi, kuya, punta ako dyan. Eh, andito pa ako sa Benihana. Mamaya na lang pag-uwi ko. Ando pag-uwi ko, chinyat ko. Naglilinis daw siya sa sasakyan doon, naglilinis sa sasakyan sama. Sama, tinatamad siguro maglinis, eh, kadalang din ang biyahe ng gagawin. <laughs> Tinawagan ka rin ni manager kanina.
Oh, nasa sasakyan ako, kasama ko yung ano, si misis ko tapos yung amo niya. Baka pag di ko sumbatan ko, magtatampo na naman sabi niya.
Alam mo naman yan. Eh, kaya nga sa akin kanina, nagbago ka na yata bro. Ay, kaya sa akin kanina, langya ka, langya ka, sabi ko tuloy sa kanya. Nagbago. Ora mismo ba na makakapagluto ako eh, alanganin di oras ko. Tapos eh, dapat ka ako kaninang umaga nagsabi ka na nailabas ko yung lulutuin. Tapos sabi ko isang gabi, pinaglutuan kita, sabi mo dadaan ka. Ba't ganun pag tinawagan mo siya another call, tapos sasabihin niya hindi daw siya another call?
Eh, tatawag siya pag gano'n.
Oo. Sabi ko nga, another call ka, boss. Hindi naman daw niya siya another call. Eh, kapa. <laughs> Post ko nga muna. Mamaya na ulit, guys. Konti na lang, guys. Tapos na.
Huwag niyong gagayahin guys yung paggugupit. Mga pawang professional lang po ang gumagawa na to.
Pawang professional lang.
<laughs> Pawang professional.
Two days, two days lang lang nagsimula.
Kaya sa mga nanonood, bawal po ito sa mga bata. <laughs> Pwedeng pwede po ito sa matatanda. <laughs>
Parental guidance.
Parental guide. <laughs> Sandali nga pre, pause ko muna. Yun guys, oh, diba? Finished product from Riyadh. Kaya sa mga pawang professional lang ang tamang gumagawa na to. Hmm. Vlog na tayo. Diba? Ah. Kala nyo ah. Sarap lang pagka bagong gupit. Makakatik sa balat. Dito kami sa rooftop. Pare Nestor. Alright, magdadamit na tayo. <coughs> Yun, maraming maraming salamat guys sa inyong laging love and support dyan sa akin. At sa lahat ng team na nandyan at team na mga pumapasok sa live ko, maraming salamat din sa support nyo sa Bahay Kulitan. And paano, hanggang dito na lang guys at tayo magpapaalam na, and God bless po sa atin lahat. Bye bye, R M G B Vlogs. Yahoo!